Morning sa ating lahat guys. Maaga ako ngayon guys at ako ay may pupuntahan kaya bago ako aalis ay pupunta muna ako sa aking mga alagang tanim na talong. At marami ng ano, nasuloy na, meron na kasi siyang ano, bulaklak. Bunga pala. Kagaya na rin guys oh. Ari oh, meron na siyang isang, hindi siya kita ari. Ari guys oh, meron na siyang ano, bunga. Kaya ayan, medyo madilim pag <laughs> ang aga-aga ko pa sa aking talungan. Yo!
Naku, ginahukan na naman kakay niyan.
Ah?
Kakay niyan, ginahukan mo na naman.
Ay.
Ubus yan mamaya.
Tatanggalin ko.
Naku po. Ay. Huwag mo nang gahot, kakay na naman yan mamaya.
Nagalit yung aking... Basain mo.
Pagdating mo yan, eh, tuloy na naman yan.
Nagalit yung aking asawa <laughs> kasi ginagahukan ko daw kakay kabuti ng manok.
Oo. Ay, naba ko na.
Madami na siyang bunga.
Kaya nga. May abono yun eh. Dapat nila isprehan. Bibili tig 120 pambumba. Ano? Hindi na message gahukan. Ay lang gahok mo. Ilang basahin. Sayang, sayang to pag ito na ano oh. Message.
Uy. Bruno, ano yan? Naabot mo. Naku, inainit mo sabi sa iway. Aw?
Ah, bayaan mo siya.
Hindi mo maabot yan. Nakasukat yan dyan eh.
Ayan po guys, natanggalan ko na ng damo. Ayaw ng asawa ko na gagahukan kasi gawa ng manok.
Tanggalin mo yun. Kaya may bunot. Yung ginas na yun.
Tingnan naman ako guys ah. Ari guys ay running ng paminta. Yung kaway kung tawagin ari. Ari yung punla. Ayan siya guys. Oh. Hindi gaanong kita at madilim pa. Aayusin ko yung kanyang harang sa araw. Ayan.
Yan ang ating ano. Ang ating itlog na pinaiuwi na. Mamaya pa yan sa isla. May ibang pasundo.
Tsaka meron pa din akong mga talong din guys. Aray ko, ano ba yan? Ayan yung aking mga ibang tanim na talong. At sisilipin ko dito yung aking tanim na rambutan guys. At madami na siyang bulaklak. Ito yung rambutan na dibading marukot. Oh, nakakatuwa guys. Ang dami na niyang bulaklak. Nasa taas laang, hindi ko mapakita sa inyo at nasa taas ari lang yung bulaklak niyang nasa mababa. Ari puno na guys oh. Ari. Ito yun ay binablog ko ito noon. 2 taon lang siyang mahigit guys na nakatanim. Ganyan na siya, tapos meron na siyang Bulaklak. Madami na siyang bulaklak guys. Kaya ako tuwang-tuwa. Mahilig kasi ako guys magtanim ng mga halaman pag ako'y nandito lang sa bahay at wala akong pupuntahan ng trabaho ay mahilig ako magtanim ng tanim. At saka sa linggo uli, pabukid uli si Batanguena Bisayang Vloggers guys. So ayan po guys, short video lang muna po. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support at panonood po sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please pakisubscribe po at huwag po kalimutan pindutin ang notification bell para updated pa kayo sa aking mga upload na video. Good morning po sa ating lahat.